Mapagpalang araw mga idol, mga kapighters. For today's video, isi-share ko lang sa inyo pinakadali pag-ipit sa ating mga beam gamit ang tie rod at ang ating mga double pipe. Katulad niyan, isi-share ko sa inyo kung paano natin i-set up yung mga ipit natin na hindi na tayo magbutas sa ating porma sa beam. Ito yung ginagamit namin mga kapighters, tie rod, saka yung ating double pipe. Diyan, yan, ito ituturo ko sa inyo yan. Ano ang pinakadali pag porma ni pag-ipit nito. So mga kapighters, mga idol, ito yung beam na aming iniipitan. Kibali yung size sa aming beam 30-40. Yung doon sa column to column 40-50. Applicable lang to mga kapighters sa height ng beam 60 pababa, 60 to o pataas. Kibali hindi na makakaya ito na style. Style ko dito mga kapighters, dalawang tie rod lang gamit yung tie rod natin at yung ating double pipe. Yan, dito sa baba, pinakala stopper yan. Bale yung wing nut natin, nagtalikod sila. Yan, nagtalikod yan. Yon yung mag-stopper natin. Tapos dito sa gitna, ito yung higpitan natin para humigpit siya. Kibali nagharapan sila. Yan o. Dito, saka dito nagharapan yan. Yan, nagharapan yan mga kabusing. Paghigpit nito, siyempre may stopper tayo diyan, hihigpit na yan diyan. Pero make sure na ang stopper natin dito sa ating mga wing nut, may sukat yan. Kung anong sukat sa ating bottom, sa ating beam, ganun din ang ating isukat yan. Ibali ito, 40 yan. Ang bottom sa aming beam, 40 by 50 kasi yan. 50 yung height, 40 yung lapad niya. Susukatin natin yan. Ipa-plus natin yung ating mga wheeler, yung dalawang tubo. Kibali 5 cm to. Kibali kabilaan 10 cm. Tapos yung siding natin, itong siding natin, at 2 cm yan, kabilaan 4 cm lahat. Kibali 40 cm yung ating bottom plus 40 cm yung bottom natin. Tapos ipa-plus natin tong wheeler na 10 cm plus dalawang 2 cm, 4 cm. Kibali pumatak siya sa 44, 54 cm. Kaya ang ating stopper dito 44 din yan hanggang doon. Para paghigpit natin dito, pagpihit natin dyan, pag-ikot, hihigpit na yan dyan. Tapos ito mag-i-stopper na yan. Yan ang pinakadali. Naka-advantage dito mga idol, mga kapighters. Hindi na masira yung ating forma dahil hindi na mabubutasan yan. Dahil hindi na tayo magbutas dyan. Kasi sa karamihan, ginagawa, magbutas sila dyan. Maglagay ng PVC pipe, electrical pipe para ipasok ito. Dito, hindi na tayo maggamit niyan. Dahil ito na yung akibali style. Yan lang kasimple mga kabusing. Pinakadali na gawa. Tulad yan, no? Puro yan. Yun. Simple, basic lang yan mga fighters. Pinaka-basic lang yan na paggawa, yung madalian ba. Tapos hindi na masira yung ating forma sa ating beam kasi hindi na tayo magbubutas dyan. So, that's all mga idol, mga kapighters. Yan lang ang isi-share ko sa inyo. Simpleng pag-ipit ng ating mga beam na madalian na hindi na tayo magbubutas sa ating forma sa ating beam. Yan. Bye-bye!